A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! Nagpakulay nga pala kami ng pinsan ni CJ dito sa kapatid ng aking asawa.
Maga.
Gaganda-gandahan na naman ang inyong mimasoy kasi ngayon lang naman ito kaya pagbigyan nyo na, ganun! At sobrang nagandahan talaga ako sa naging resulta ng aking kulay mga mima ko. Baka masundan na si CJ, hala siya hindi ka gaganon. And for today mga mima ko, pagkatapos ko ngang maganda-gandahan kagabi, eto na nga ang aking agenda for today. Kung mapapansin nyo nga ay nasa ibang lupalop na naman nga ako ng bahay.
Hey!
Diyos ko day, hindi na talaga mawari kung saan ako mapapadpad, ganun. Kitang-kita nyo naman yung takot ko dyan sa palaka mga mima ko. Diyos ko day, bigyan nyo na ako ng ipis, wag lang talaga palaka, ganun. Diyos ko day. Ang dami kasing palakang sumiksik dyan mga mima ko, kaya ayan, kailangan na talaga natin i-general cleaning yung mga yan.
Kahit
Kahit naman hindi plantita ang inyong mimasor mga mima ko, eh kailangan na kailangan ko talagang maglinis para naman meron tayong makontent for today. Hala siya, hindi talaga nagpapatinag itong nag-iisang palaka dito sa gilid, ay lahat ng kasama niya ay nagsialis na. Diyos ko day, humanda ka talaga sa akin, mawawalis ka talaga dyan.
human
Dalawa nga pala kaming naglilinis dito mga mima ko. Pinsan nga pala ito ni CJ.
Pinay.
Nagpatuloy ko na nga rin itong pagwawalis dito mga mima ko at pinagtatatanggal ko nga lang lahat ng mga buhangin dyan. Ganun. Nagmamadali na nga rin ako ng mga oras na yan mga mima ko kasi malapit na nga mag alas 5 at magpapaluto na nga si nanay ng aming uulamin. Ganun. Alas 6 kasi ng gabi mga mima ko dapat nakakain na sila nanay kasi dito sa probinsya maaga talaga silang kumakain. Ganun. Nagpatulong na nga rin kami dito sa pagbaba ng paso mga mima ko kasi napakabigat talaga at hindi na nga kinakaya ng aming powers. Medyo kabado 20 nga ako dito mga mima ko kasi nga ang daming damo at naiisip ko nga yung ahas, ganun. At napagtripan nga tayo ng videographer natin mga mima ko. Diyos ko, day, hindi talaga mawari yung pagmumukha ko dyan. Nag-uusap nga kami dito kung paano nga yung gagawin namin at talaga namang hindi na nga namin mawari kung paano nga ang gagawin. Diyos ko, day.